Magandang araw! Kumusta kayo mga bata? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan sa mga panahong ito. So ako si Teacher Aiza at ako muli ang inyong makakasama para sa inyong aralin sa A P four ngayong quarter three at tayo ay nasa unang linggo. Ang ating tatalakayin para sa linggong ito ay mga elemento ng pagkabansa at kasama na rito ang elemento ng isang bansa at ang Pilipinas bilang isang bansa. So narito yung ating mga kasanayan na dapat na matamo para sa linggong ito. So natatalakay ang kahalagahan ng mga elemento ng pag- pagkabansa. Una, natatalakay ang konsepto ng bansa. Pangalawa, naiisa-isa ang mga elemento ng pagkabansa. Pangatlo, nakapagbibigay halimbawa ng mga katangian ng isang bansa. At apat, nakapagpapakita tayo ng kahalagahan sa mga elemento ng isang bansa sa iba't ibang pamamaraan at likhang sining. So para sa ating unang araw, tayo ay gagamit ng mapa ng daigdig at tingnang maigi ang mga lugar at tukuyin kung ano ang mga bansa na inyong nakikita o makikita sa mapa ng mundo. So para mas lalo niyong makita, no, lalakihan natin. O kung kayo naman ay may mapa ng mundo, maaari niyong tingnan ito at tingnan niyo nga ano-ano bang mga bansa ang inyong nakikita. So, ano ba yung mga bansa na nakita mo? So makikita natin ng malaki dyan ay yung Russia, China, Australia, Brazil, United States, Greenland, Canada, at syempre hindi mawawala dyan ang ating mahal na bansang Pilipinas. Ganun din ang mga kalapit bansa nito gaya ng, uh, India, gayon din ang Malaysia, Indonesia, at napakarami pang iba. Okay, at dahil dyan, no, ating linangin ang kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Okay, so bubuo tayo ng mga salita at ito yung mga susing salita na ating, um, makikita o makakasalamuha habang tayo ay nagtatalakay ng ating aralin para sa linggong ito. So gawing gabay ang mga pahayag na makikita sa ibang hanay upang matukoy ang konsepto. So una, ito ay kapangyarihan ng pamahalaang mamahala sa kanyang nasasakupan. So yung, ito yung tinatawag nating soberanya. Okay? Sunod, ito naman yung lawak ng lupain, katubigan at himpapawid sa isang bansa o ng isang bansa, tinatawag natin itong teritoryo. At sumunod naman, organisasyong politikal na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpatupad Ng programa para sa mamamayan, ito ay pamahalaan. At itong pinakamaha-, ang pangkalahatang tawag sa mga taong nakatira sa isang teritoryo na tumutukoy sa populasyon ng isang bansa, tinatawag naman natin silang mamamayan. So tandaan natin, soberanya, teritoryo, pamahalaan at mamamayan. So ano ba yung kaugnayan nito sa pagiging o sa, uh, talakayan natin para sa linggong ito? So ngayon naman, para sa ikalawang araw, so tingnan natin kung masasagot natin ang mga sumusunod na tanong. Ano ba yung bumubuo sa isang bansa? At bakit kailangang malaman ang mga bumubuo ng pagkabansa? At maituturing ba nating bansa ang isa, ah, ang maituturing ba nating bansa ang Pilipinas? So bago daw natin matawag na isang bansa yung isang lugar, ano ba dapat ang bumubuo rito? At bakit kailangan nating malaman ito uh, bilang ano ba yung bumubuo sa pagkabansa ng isang lugar? So ito yung ating sasagutin sa ikalawang araw ng ating aralin. So una, ang ating mundo ay napakalawak na ito ay binubuo ng pitong kontinente. So mayroon tayong pitong kontinente sa ating mundo. Kasama na rito ang Asia, Africa, Europa, North America o Hilagang Amerika, South America o yung Timog Amerika, Antarctica at Australia. Sa lahat ng kontinenteng ito ay binubuo ng iba't ibang lupain o mga bansa. So ano nga ba yung mga elemento ng pagkabansa? Ano ba dapat yung kailangan nitong taglayin para matawag na ito ay isang bansa? Ang bansa ay isang lugar na may naninirahang mga tao na may magkakatulad na kulturang pinanggalingan. Kung kaya makikita ang iisa o pare-parehong wika, pamana, relihiyon at lahi. Ang lugar ay maituturing na bansa kapag mayroon itong apat na elemento upang kilalanin itong bansa o estado. Ang apat na elemento na ito ay yung tao o yung mamamayan, teritoryo o yung ito yung sakop na lugar, no? Himpapawid man, dagat o kalupaan. Pamahalaan, so ito yung nagtatatag o yung uh, nagsisilbing parang nagiging um, nagbibigay ng batas o nagpapatupad ng batas sa isang lugar, at ganap na kalayaan o soberanya. Okay, so kapag wala ang isa nito, hindi natin ito matatawag na bansa. So simulan natin sa teritoryo. Ang teritoryo ay isang mahalagang elemento ng estado. Ito ay tumutukoy sa lawak ng lupain na tinitirhan ng mga tao, kasama na ang katubigan, ilalim ng dagat, himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Bukod sa pagiging tirahan, ito rin ang pinamumunuan ng pamahalaan. Kaya hindi ba sa bawat probinsya, bawat lugar, bawat barangay ay may namamahala. Maituturing na isang ganap na estado ang isang bansa kung ito ay may teritoryo o lupang sinasakop na dumaan sa legal na proseso ang pag-aari nito at umaayon sa mga batas na pandaigdig.
Kung susu o kung ito ay susuriin, ang mga bansa sa mundo ay may iba't ibang sukat, laki at lawak. At kung titingnan ang mapa, mapapansin na may mga bansang malalaki ang teritoryo kagaya ng Canada, U S A, India, Russia at China. Mayroon din namang mas maliliit na bansa kagaya ng Vatican City, Singapore at Taiwan. Gaano man ito kali- kalaki o kaliit, kinikilala lahat ng bansa ayon sa batas pang-internasyonal ang kanilang pantay-pantay na kalagayan at karapatan na pausbungin ang kanilang lugar. Kaya hindi ba noong mga panahon ng Kastila, no, talagang ang labanan nila doon para makapagpakita ng kapangyarihan ay ang pagsakop ng maraming lupain. So yun naman yung pagpapakita nila ng kanilang kapangyarihan para lumawak yung kanilang teritoryo. Sunod na elemento naman ay ang tao o ang mamamayan. Ito ay mga grupong naninirahan sa loob ng isang teritoryo. So, tinatawag naman natin na tao o mamamayan, tayo yon, eh, tayo yung mga naninirahan sa loob ng isang teritoryo at tayo yung gumagalaw sa isang lipunan at siyang bumubuo sa populasyon ng isang bansa. Okay, so bilang bahagi ng bansa, tungkulin ng isang mamamayan na maging tapat sa bansa, paglingkuran ito at ipagtanggol sa panahon ng panganib at digmaan. Ang isang bansa ay magiging maunlad kung ang kanyang mga mamamayan ay produktibo, nagkakaisa at sumusuporta sa pamahalaan sa pagkamit ng mga layunin at adhikain sa ikabubuti ng buong sambayanan. Kaso isa sa mga nagiging problema natin ay lumalabas ng bansa yung ating mga pinakamahusay na mga doktor, mga abogado, mga engineer, mga guro, mga nurse. So nagkakaroon tayo ng brain drain. Pero kung, ah, tayo bilang isang mamamayan ay tumutupad sa ating tungkulin at nagsisilbi sa ating bayan, so siguradong tayo ay aasenso. Ano, kumbaga, pag nagtulong-tulong tayo, magiging maganda yung bunga at magiging produktibo. Kapag ang bawat Pilipino ay magiging produktibo, um, lalago at aasenso ang ating bansa at yung buong sambayanan. So yun yung isa sa mga inaasahan sa atin bilang mamamayan ng isang bansa. Kaso hindi natin maiwasan yung pagpunta sa ibang bansa ng ating mga mamamayan ga-, dahil ito ay kanilang paraan para makahanap ng mas magandang oportunidad para na rin sa kani-kanilang mga pamilya. Sunod na elemento ng pagiging isang bansa ay ang pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang organisasyon na may kakayahan na gumawa at magpatupad ng batas sa isang nasasakupang teritoryo. So yung syempre, yung batas na kanilang, ah, ipapatupad at ipinapatupad ay para rin naman sa kabutihan ng mga mamamayan. So para sa mamamayan, yung kanilang mga batas na ginagawa at pinapatupad. Ito rin ay may kapangyarihan na magbigay ng mga pangangailangan ng mamamayang nasasakupan sa teritoryo. Layunin nito na magtatag ng kaayusan at mapanatili ang isang sibilisadong lipunan. Isa sa mga hangarin ng pamahalaan ay, di ba, panatilihing ligtas ang mga mamamayan, lalo na sa panahon ng kalamidad at kung ano paman. Gayon din, kailangan uh, mapanatili nila yung kapayapaan sa isang lugar at kung ano yung mga maaari nitong maitulong sa kanyang mamamayan. Maaring monarkiya, um, sa buong mundo may iba't ibang uri tayo ng pamahalaan. Maaring iba yung uri ng pamahalaan natin sa bansang Pilipinas at maaring iba rin ang uri ng pamahalaan sa iba't ibang bansa na nakapalibot sa atin at maging sa mundo. So may mga uri tayo ng pamahalaan. Ito ay maaring monarkiya o demokrasya, presidensyal o parlamentarya. So pagka, pag monarkiya, di ba, pinamumunuan ng hari at reyna. Pag demokrasya, katulad sa Pilipinas, tao ang naghahalal ng mga mamumuno sa bansa o sa kanilang lugar. Presidensyal, so ibig sabihin, presidente ang tawag natin sa pinuno ng isang bansa, parlamentarya at federal o unitaryo. So ito ay maaring prime minister ang tawag naman sa kanilang uh, taong namamahala. Sa pamahalaan ng bawat bansa, masusing pinaplano ang mga ng mga namumuno ang kanilang mga programa para sa ikagaganda at ikauunlad ng bansa. Kapag ang namumuno ay uh, iniisip ang kaunlaran ng kanyang bansa, so sigurado maging progresibo at maunlad ang bansa. Pero kapag ang taong naihalal ay may pansariling interes, yun ang inuuna, siguradong kawawa ang isang bansa. Kaya dapat pumili tayo ng mahusay na pinuno na ang unang iniisip ay ang kapakanan ng bayan kaysa sa kanilang sariling kapakanan. Sunod naman ay ito yung panghuli, soberanya o ganap na kalayaan. Ang soberanya o ganap na kala- kalayaan ay ang pang-apat na elemento ng isang estado. Ang soberanya ay ang pagkakaroon ng isang bansa ng kapangyarihan makapagsarili at pamahalaan ang buo nitong nasasakupan. Ito ang pinakamataas na kapangyarihan ng estado upang magpatupad ng kagustuhan nito sa pamamagitan ng mga batas. Mayroong dalawang anyo ang uh, may dalawang anyo ng soberanya, panloob at panlabas. Ang panloob na soberanya ay ang pangangalaga ng sariling kalayaan at ang panlabas na soberanya naman ay ang pagkilala ng ibang bansa sa kalayaang ito. So dati, nung panahon ng tayo ay nasa ilalim pa ng mga Amerikano, ginagabayan pa nila tayo. May sarili tayong pangulo pero sa likod noon ay nandoon pa rin yung mga Amerikano. So hiniling natin yung ganap nating kalayaan na ibig sabihin tayo na yung magdedesisyon para sa sarili natin, no, bilang isang bansa na hiwalay sa estado o sa pamamahala o kontrol ng anumang bansa. So yun yung mga panahon pa ng Commonwealth, di ba? Na kung saan pag-aaralan nyo sa mga susunod ninyong mga taon o mga susunod na mga aralin sa hinaharap kung paano natin nakamit yung ating uh, soberanya mula sa ibang bansa. So partikular yung Amerika. Ang soberanyang panloob ay tumutukoy sa kapangyarihan ng estadong mapasunod sa lahat ng taong naniniraho, ah sorry, ang soberanyang panloob ay tumutukoy sa kapangyarihan ng estadong magpasunod sa lahat ng taong naninirahan sa teritoryong nasasakupan nito. Ang pagka, ang pagsasakatuparan nito ay nangangahulugang kaayusan at kapayapaan ng bansa. So kapag ang lahat ng mamamayan ay sumusunod sa batas, no, at sumusunod sa pamahalaan, so siguradong makakamit natin yung kapayapaan at kaayusan. No, ito yung layunin din ng soberanya, na pasunurin ang lahat ng mga taong naninirahan sa teritoryong nasasakupan nito. Ang pagkakasap, ang pagsasakatuparan nito kapag ito ay natupad, nangangahulugan na magkakaroon nga ng kaayusan at kapayapaan ang isang bansa. So kabilang dito ang pagpapatupad ng batas, pagbibigay ng paglilingkod sa mamamayan, pangangasiwa sa likas na yaman at pagpapanatili ng kalayaan at karapatan ng mamamayan. So hindi rin ito biro sapagkat kailangan masiguro na ang lahat ng karapatan ng mamamayan ay naisasakatuparan. Gayon din yung mga likas yaman natin dapat siguraduhin hindi naaabuso, no, at nasisira. So maraming kaakibat din na tungkulin, no, yung pagpapatupad ng soberanya na panloob, no, para matamo at makapit, makamit natin yung kaayusan at kapayapaan sa isang bansa. Ang soberanyang panlabas naman ay ang kalayaan ng bansang itaguyod ang lahat na naising gawi, gawain ng bansa patungkol sa ekonomiya, edukasyon, buwis, hanap buhay at iba pang nag-aambag sa ikauunlad ng bansa. Bukod dito, ang soberanyang panlabas ay nakikita sa pakikipag-ugnayan ng bansa sa iba pang bansa sa pamamagitan ng mga leader. Kaya 'di ba, ang ating mga namumuno, isa sa mga tungkulin nila ay pumunta sa iba't ibang bansa, makipag-ugnayan upang magkaroon tayo ng matibay na relasyon at gayon din makakuha din ng mga investor o mga mamumuhunan nang sa gayon ay mas lalong tumatag, magkaroon ng magandang um, ekonomiya, uh, lumago ang ekonomiya ng ibang bansa. Kapag maraming um, nag-invest o namumuhunan sa ating bansa, mas maraming magkakaroon ng oportunidad para magkaroon ng trabaho, lumago yung ekonomiya at syempre para mabawasan na rin yung mga walang trabaho. Pero sabi nga, isa pa rin sa mga mas maganda na maging pananaw natin bilang mga Pilipino ay yung makapagtayo tayo ng sarili nating mga negosyo. No, tayo yung mamumuhunan sa sarili nating bansa. So, pero kasama na nga yun, no, uh, hindi yun maiiwasan, kailangan din natin ng tulong din ng iba't ibang bansa. Pero mas maganda kung tayo bilang isang bansa ay tayo din ang tumulong sa iba. So mas maganda nga yung tayo ang tumutulong kaysa tayo ang tinutulungan. So yun sana yung magandang ideya. Pero iba yung katotohanan ng buhay na hinaharap natin sa kasalukuyan. So ang mga kilalang simbolo ng soberanya ay watawat, salapi at opisyal na sagisag ng bansa. So kapag malakas yung ating salapi, ibig sabihin nakikipagsabayan ito sa ibang bansa. Pero kapag mababa, ibig sabihin hindi maganda yung um, uh, ekonomiya o mababa, kumbaga mababa yung laban o yung kapangyarihan ng pera natin na makabili sa ibang bansa. Kaya talagang mahalaga din na tinitingnan natin yung palitan ng ating pera sa ibang pera o yung salapi natin o halaga ng salapi natin sa iba pang salapi. So, uh, isa sa kinikilalang simbolo yung watawat natin at yung sagisag ng ating bansa. Kung nagkulang sa isa o higit pa sa alinman sa apat na binanggit na elemento o katangian ng pagiging isang bansa, hindi ito kailanman matatawag na isang bansa. May mahigit na dalawang daan na bansa ang nagtataglay ng apat na elemento ng pagiging ganap na bansa sa kasalukuyan. At isa rito ang ating bansang Pilipinas. Ilan pang lugar sa mundo na maituturing na bansa ay ang Australia, Canada, China, France, Japan, United States of America at United Kingdom. Okay, so ang Pilipinas bilang isang bansa, bagaman marami ang mga bansang kinikilala sa buong mundo ay mayroon pa rin sa kasalukuyan yung hindi maituturing na bansa dahil hindi pa ito ganap na malaya. Ang mga ito ay tinatawag na kolonya. Ang kolonya ay isang bansang sakop ng isa pang malakas na bansa. So ito yung ating um, kalagayan noong tayo ay um, nasa ilalim pa ng Kastila, napailalim din tayo sa bansang Amerika. Pero noon yon. Ngayon tayo ay bansang malaya na. Okay, so kadalasan ng mga bansang ito ay walang kalayaan o kapangyarihan. Mayroon din namang mga bansang ang tawag ay protectorate. Ang mga bansang ito ay sakop ng ibang malakas na bansa kung saan ang mga ito ay tumatanggap ng tulong o proteksyon mula sa bansang sumakop nito batay sa nabuong kasunduan. Sa tulong ng mga iba't ibang isyu at impormasyon, ang mga mag-aaral ay alamin ang mga detalyeng nagpapatunay na ang Pilipinas ay isang bansa batay sa ating talakay, no, sa ating talakayan. So masasabi ba natin at kaya nyo bang patunayan na ang Pilipinas ay isang bansa? So paano natin yon masasabi?
Mayroong iba't ibang dokumento ang nagpapatunay na ang Pilipinas ay may sariling teritoryo. Ayon sa Saligang Batas ng nineteen eighty-seven, Artikulo uno, ang Pilipinas ay binubuo ng Kapuluang Pilipinas kasama ang lahat ng mga pulo at mga karagatang nakapaligid dito. So ito yung nagpapatunay na tayo ay may teritoryong sinasakupan. So, uh, lahat ng mga teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan o jurisdiksyon ng Pilipinas na binubuo ng kalupaan, katubigan, himpapawarin, dagat, teritorial, ilalim ng dagat, kailaliman ng lupa, at mga karagatang insular at pook submarina. Bukod dito, nagiging gabay na rin sa kabuuang teritoryo ng bansa ang doktrinang pangkapuluan or Archipelagic Doctrine of the United Nations Convention on the Law of the Sea or U N CLOS noong Disyembre sampu, labing siyam, walumpu't dalawa. Pinagtibay ng U N CLOS ang kabuuang hangganan ng teritoryo ng bansa na nakapaloob sa batayang guhit o baseline. Ang baseline ay isang likhang isip na guhit na nagpapakita ng kabuuan ng teritoryo. Ang sakop ng Pilipinas ay umaabot sa labing dalawang milya sa paligid magmula sa baseline. Bukod dito, maituturing rin na kabilang sa Pilipinas ang nasa may dalawang daan na milya mula sa baseline bilang Exclusive Economic Zone ng bansa o yung E E Z. Sa bahaging ito, malaya ang mga mamamayan ng bansang gamitin, galugarin at pangalagaan ang mga likas na yamang naririto. Kaya nga may nagbabantay, hindi ba, sa mga hangganan ng ating teritoryo kasi ang mga Pilipino lamang ang maaring, uh, maggalugad nito, ang may karapatan na mangisda, hindi ba? Kaya, um, sinisita nila kapag may mga taga-ibang bansa na pumapaligid at nangingisda na pumapasok na sa ating teritoryo. So ito yung mga, ah, pangunawang katanungan, bakit kailangan bigyang pansin at halaga ng isang mamamayang Pilipino ang teritoryo o nasasakupan ng kanyang bansa? So mahalaga ito, bakit? Para maiwasan natin yung mga mananakop o yung mga nais magsamantala sa ating teritoryo o kaya naman, ah, sila yung, um, gumagalugad sa mga likas yaman na dapat ay sa Pilipinas. Ano-ano mga suliraning kinakaharap ng bansa patungkol sa kanyang anyo, sukat, lawak at hangganan? So hanggang ngayon, hindi ba, malaking issue pa rin ang West Philippine Sea. So hindi pa rin matapos-tapos ang issue na yun at talagang pinaglalaban talaga natin yung karapatan natin nito. Kasi batay, no, yun nga sa U N CLOS, ito ay sakop ng bansang Pilipinas. So ito talaga ay sa Pilipinas at para sa mga Pilipino at naninindigan tayo dyan.
So ang Pilipinas at ang mga mamamayan, ang bilang mga mamamayang Pilipino, tungkulin natin makiisa sa mga gawaing nagpapalakas at nagsusulong ng pag-unlad ng bansa. At ilan dito ang mga sumusunod. So tatalakayin natin yan. So ano nga ba yung mga tungkulin natin bilang mga mamamayang Pilipino at ano ang magagawa natin para sa ikauunlad ng bansa? So ito yung mga Pilip-, ito yung ating mga karapatan, no? Ah, Pilipinas at kanyang mga karapatan. Ang Pilipinas ay kagaya rin ng isang tao na may tinatamasang karapatan. So ito yung karapatan natin bilang isang bansa. Ang mga ito ay ang karapatang ipagtanggol ang sarili, sarili, karapatan sa pantay na trato, karapatan sa ari-arian, jurisdiksyon at diplomasya. So karapatang ipagtanggol ang sarili, ang Pilipinas ay gumawa ng paraan o hakbang upang ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng paggamit ng lakas o puwersa upang labanan ang anumang bantang panganib o pananakop. Ang halimbawa nito ay ang pagpapalakas ng puwersang militar. Hindi ba dapat palakasin natin yung ating militar at yung mga ahensya na nangangalaga sa kaligtasan at nagbabantay sa teritoryo ng ating bansa? Kaya naman naglalaan sila ng malaking pondo rito nang sa gayon naman ay maprotektahan natin ng maayos ang ating teritoryo. Karapatan uh, sa pantay na trato at sa ari-arian, malaki man o maliit ang bansa ay mayroon itong pantay-pantay na karapatang protektahan ang kanilang mamamayan, gumamit ng karapatan at makapag-ari ng teritoryong kanyang nasasakupan. Jurisdiksyon, ito naman yung karapatan ng isang bansa na saklawan ang mga tao o mamamayan na nasa loob o labas ng bansa. Ito ay isang paraan para mapangalagaan ang mga mamamayan. Kaya kung mapapansin natin, sa bawat bansa mayroon tayong mga embassy at sila yung sumisiguro na maayos ang trato sa ating mga mamamayan, lalo na yung mga naninirahan at nagtatrabaho sa ibang bansa. At kapag uh, sa oras ng problema, maaring lumapit yung ating mga kababayan sa mga embassy natin sa iba't ibang bansa. At gayon din yung mga ibang bansa, may mga embassy rin sila dito sa ating um, Pilipi- dito sa Pilipinas na kung saan maaari ring lumapit sa kanila yung kanilang mga mamamayan at upang humingi ng tulong uh, sa mga pagkakataon na nangangailangan sila nito. Diplomasya, ito ay ang pagpapadala ng kinatawan ng bansa upang makipagkasundo sa ibang bansa sa usaping pampulitika, pangkabuhayan at pangkultural. Para naman sa ikatlong araw, so ito ay inyong araw para sa iba't ibang gawain.
Una, so pagbaba, ah, pabaong pagkatuto. So sa bahaging ito, ang mga kayo ay gagawa ng isang graphic organizer patungkol sa elemento ng pagkabansa. So gaya ng inyong nakikita sa, um, kanang bahagi, so gagawa kayo ng isang graphic organizer mula sa ating tinalakay para sa araw na ito. So maaari kang gumawa kasama ng iyong kaklase upang maging mas madali o maaari niyong pagtulungan ang graphic organizer na ito. So matapos ito ay kayo naman ay gagawa ng isang pang, ah, talata. So ilalarawan niyo ang isang bansa, ah, sa pamamagitan ng isang talata. So batay na rin sa ating pagtalakay na ginawa. Sunod sa pagpapayaman naman ng bokabularyo, ah, gamitin niyo sa pangungusap ang mga sumusunod na salita. So elemento, ginagabayan, organisasyong politikal, pinanghihimasukan at saklaw, ah, saklawan. Dito naman sa check na check at pagmali X, ayan, kung ito ay malinaw man sa inyo o makapagbigay ang inyong guro ng mas malinaw na, um, para makita ninyo, no, kung ano ba yung dapat na, ah, mabasa, no? Kasi ginawa ko na rin ang lahat ng paraan pero talagang hindi ko siya mabasa. Pero anyway, ah, kung mabibigyan naman, yung iba naman ay naaninag, mayayaman ng mamamayan. Number two, binubuo ng iisang lahi. Number three, komunidad ng mamamayan. Um, sabi dito, isa-isa ninyo yung katangian ng ibang isang bansa. Lagyan ng check ang kahon ng mga pahayag na tumutukoy sa katangian ng bansa at X ang hindi. So, tingnan natin. Bilang isa, mayayamang, ah, mamamayan. Pangalawa, binubuo ng iisang lahi. Pangatlo, komunidad ng mamamayan. Ikaapat, maraming, um, daanan. Pangatlo, binubuo ng malaking pamilya. Pang-anim, may pamahalaan. Bilang pito, matataas na gusali. Bilang walo, may sariling wika. Bilang siyam, walang hangganan ang teritoryo. At bilang sampu, binubuklod ng kultura at tradisyon. Okay, so salamat naman at naaninag ko pa. Okay, so narito yung mga wastong sagot. At para naman sa ating ikaapat na araw, kayo ay magkakaroon ng isang maikling pagsusulit. So tingnan natin kung, um, masasagot ninyo yung ating pagsusulit para sa linggong ito. So tingnan natin. So ito ay hanggang dalawampu. So yung una, lalagyan nyo ng check at X. Sa ikalawang bahagi naman, lalagyan ninyo ng masaya at malungkot na muka. So masaya kung, um, tama at malungkot kung mali. At para naman sa sumunod na bahagi o yung huling bahagi ay T kung ang pahayag ay tama at M naman kung mali.
Inyong i-check kung wasto ba ang inyong nakuhang, uh, tama ba ang inyong sagot para sa ating pagsusulit. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa Araling Panlipunan para sa unang linggo ng quarter three ng inyong pag-aaral. So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sana ay naunawaan ninyo at may natutunan kayo sa ating aralin para sa linggong ito. Ako si Teacher Aiza, hanggang sa susunod nating mga aralin. Paalam!